So, araw ng Martes. Yan. Gawa tayo ng oregano juice. Ayan, yung mga pinagsapalan na yan, hindi natin itatapon. Lagyan natin dito. Ayan. Gagawin natin dyan, lagyan natin ng patuka na ipambabind natin, tsaka powder. So, ayan, naglagay tayo ng patuka kasi ito yung mga ano natin na oregano nagsapalan. Yung ating pambabind. Hindi masayang yung oregano. Halo na natin ang kamay natin. Para naman yung ano eh. Para kumalat. Ayan. So, ayan, lalagyan natin ng powder. five in one. five in one yan. Yun. Tapos, syempre, lalagyan natin ng konting antibiotic, uh, probiotics. Yan. Tapos, lalagyan natin ng honey. Yun. Right. Mekos-mekos lang natin yan. Pagka medyo basa, ginagawa ko dyan, pinatutuyo ko muna ito. Ganyan po yung itsura niya. Karamihan po nakalagay dyan is may mga konti-konting feeds din po yan na mapapansin nyo po. Yan ang mga pinang-recover po natin. Tapos ng konti. Yan. Yan na, malikot yung ano. Malikot yung video, walang taga-video. Gawin muna natin. So, ayan na po yung patuka natin. At ito na po yung ating oregano juice. Yun. Nadagdagan po natin yung ating oregano, oregano juice na Rock salt. Yan po natin konti. Yun, okay na po yan. Tapos, haluin lang natin. Kaya lang natin malusaw yung asin. So, araw po ng Martes ngayon, yan po ang ginagawa ko. Ay, Martes tuloy. Sorry, sorry. Oo, Martes nga. Tuesday, ayan oh. Ayan, Tuesday po. Kala ko Lunes pala. <laughs> Martes po ngayon. Araw din po ng mga paligo po ng mga alaga natin. Tsaka ng mga breeder, sinasabay ko na rin po sila sa paliligo. Ayan. Patuyuin lang po natin ng bagya. Yung ano, para sipsipin po ng mga feeds. Kapag kakinain po, ay damang-dama. Ganyan po yung magiging itsura po niyan. Alright.